Ito po guys, uh, muli po nating panoorin at gawa ng reaction video. Itong bata po na sinasabi ko nga po dati na parang angel talaga. Uh, isang napakaliit na bata na kumakanta ng Christian song. Siya po ay si Nonot mula sa Zamboanga. At this time po kakanta ulit siya ng Kay Buti-Buti Mo Panginoon. At kasama niya ang kanyang pamangkin yata to, itong batang babae, tapos ang kanyang kuya naman nagigitara. So tara, panoorin po natin ulit si Nonot.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Kung ng araw ay wala walang hanggang, pinupuri, sinasamba kita, at bilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di mapabago, mabuti ang Diyos na sa akin ang mamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat umang mahal. Puno ng araw ay wala lang hanggang, pinupuri, sinasamba ikaw, at bilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di mapabago, mabuti ang Diyos na sa akin ang mamahal. Mo rin sinasamba ikaw, at bilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di mapabago, mabuti ang Diyos na sa akin ang mamahal.
Ayun. Naputol.
So yun nga po ay si Nonot. Ayan, napakagaling talaga na bata na may potential talaga siya na maging isang singer balang araw. And ang maganda, ang maganda sa kanya is yung kanyang talento sa pagkanta is ginagamit talaga niya sa pagbibigay puri sa ating Panginoon. Ayan, so napakagaling na bata. Yung pong nagigitara is kuya po niya yon, si Sir Nel de los Santos. At meron po siyang Facebook page, sana i-support niyo po, uh, Pobreng Musikero. Tapos yung batang babae naman, akala ko kakanta. Anak yun ni Sir Nel, so pamangkin yun ni Nonot. So yun, siguro singer din yun kasi singer din yung papa nila. Eh. Kumbaga, nasa dugo na nila yung pagiging isang singer kasi mga De Los Santos doon sa kanilang lugar sa Zamboanga. So good job, good job sa iyo, Nonot. So we are hoping na sana uh, mabigyan ka ng break at mas sumikat ka pa sa social media. Um, although hindi lang gaanong tugma yung mga lyrics na sinasabi niya sa kanta kasi uh, naintindihan din naman natin yung kasi nga napakaliit pa niyang bata, parang nasa five or six years old pa yata siya. So normal lang yun na hindi pa niya gaanong alam yung lyrics. Pero pagdating naman sa tono, pagdating sa pagkanta, sa talento sa pagkanta is napakagaling na bata. At talagang uh, alam ko na uh, may future ang batang ito pagdating sa kantahan. So good job, and sana mapangalagaan lamang ng maayos ang batang ito, mapangalagaan ang boses. At panigurado akong balang araw ay magkakaroon din talaga ng pagkakataon na sisikat ang batang ito. So ano lang, uh, tawag niya, support lang din dapat mula sa pamilya, suportahan lang palagi kung ano yung gusto ng bata kasi para sa isang bata kasi napaka-importante sa kanila na meron silang nakukuhang suporta uh, mula sa kanilang pamilya. So balang araw kapag lumaki-laki na siguro si Nonot, uh, abangan natin baka sakaling makasali siya or ipag-pray natin na sana makasali siya sa uh, Tawag ng Tanghalan Kids, sa Sing Galing Kids, especially sa The Voice Kids, nang sa ganon is mas maibahagi pa niya sa mas nakakaraming mga Pilipino ang kanyang pagkanta. At sana ipagpatuloy lang din niya ang pagkanta-kanta ng mga Christian song kasi blessings ito eh. Kumbaga yung talento niya sa pagkanta ay blessing ito mula sa ating Panginoon. So tama lang din na ibalik ang blessing na ito uh, sa ating Panginoon. At nagpapasalamat tayo ng malaki sa kanyang mga magulang, sa kanyang pamilya kasi nga uh, kahit maliit pa siya, kahit bata pa siya, ay talagang iminulat nila ang mga mata ni Nonot uh, na may Panginoon tayo na dapat pasalamatan, na dapat purihin. So good job, good job sa pamilya ni Nonot. Good job, good job sa inyo kasi talagang um, tawag niya, ipinakilala nyo si Nonot sa ating Panginoon. So hoping and praying na uh, marami pa tayong mapapanood na mga ano, mga cover songs ni Nonot. At sa channel din, sa, sorry, sa page po ni Sir uh, Neil Del Santos, Pobreng Musikero. Marami po siyang mga cover songs din po pala doon. Although hindi lang gaanong nafe-feature si Nonot doon kasi nga parang magkaiba na po sila ng bahay kasi nga po may asawa na si Sir Neil. So maraming mga kanta si Sir Neil doon, mga kanya, mga tawag niya, mga cover songs niya. So sana supportahan po natin si Sir Neil De Los Santos. Ang kanyang Facebook page nga po, inulit ko, Pobreng Musikero. Ayan po. So talagang napakarami mga talentadong mga Pilipino sa Pilipinas guys. No, yung mga maliliit na bata, kahit napakaliit pa, just like Nonot, ay napakagaling na talagang kumanta. So hindi lang si Nonot yung ganoon guys, marami pang mga kabataan na hindi pa na-discover talaga uh, sa mainstream. Pero yung maganda ngayon uh, sa ano sa panahon natin, sa henerasyon natin kasi uh, may pagkakataon na sila or may chance na silang ibahagi yung kanilang talento sa pamamagitan ng pag-post nito sa social media. Kaya sana marami pa tayong mapanood ng mga ganitong klaseng kaliit na bata na mag-post ng kanilang talento sa social uh, media. Ayan, especially sa Facebook, uh, sa YouTube, sa TikTok, ganoon po. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So inulit ko nga po palagi, no, kalit po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kundi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan or kapag biglang umulan na hindi po tayo mababasa ng ulan. And always bring, uh, I'm sorry, always uh, take vitamin C para mabuo ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umuulan. And also, napaka-delikado ng panahon ngayon kasi may kumakalat na naman po na uh, sakit yung Mpox. So, ingat-ingat po tayo. Balin po nating sumunod sa mga health protocols ng ating gobyerno. Yan. God bless po and bye for now po.